Medyo ano na yung kulay niya. Hindi na tatagal, magpapalit na to ng bagal. Kasi tingnan nyo naman yung kulay. Yun mga idol, kumusta? Welcome back na naman. So medyo matagal tayong nawala mga idol. Ngayon nakabalik na ulit tayo sa pag-vlog dito sa YouTube. Bali, nagpandaw pala ako kanina. Hindi ko na pinakita kasi ang sama ng panahon. Ngayon palang huminto yung ulan pero medyo makulimlim pa. Yan o. Medyo masilaw nga lang. Pala yung ano, napandaw ko lahat. Yan o. 16 pirasong ano, bubo trap. Yung huli niya, ano lang, yung may laman. Ito. Muna natin yung cellphone natin mga idol para hindi magalaw. Ito mga idol. Isa. Dalawa. Tatlo. Hindi ko na pinakita kanina mga idol kasi baka mabasa na naman yung cellphone natin. Apat. Kulay berde. Ito mga idol, dalawa. Dalawa yan oh. Dalawa. Malalaki mga idol. Ito pa oh, isa. Yung malaki. Ito pa pala mga idol. Bali, 6 na piraso yung may laman. Bali, 7 piraso yung alimango natin. Saka ito naman yung iba. Hindi alimango, pang-ulam lang. Tawag namin karugmata. Tapos ito. Hindi na yan lumalaki mga idol. Ganyan lang yan oh. Tawag namin ay alagad. 4 na piraso yan.
So yung shoutout mga idol, lagay ko na lang sa screen dito. Lagay ko na lang dyan. Mga solid na taga-suporta natin. Ito mga idol, oh. Bali, 7 piraso yung ano, walang laman, walang huli. 9 na piraso yung may huli. Yan. Hindi ko na ipakita yung pagtali mga idol. Ito yung malaki mga idol, oh. Medyo ano na yung kulay niya. Hindi na tatagal, magpapalit na to ng ano, bagal. Kasi tingnan nyo naman yung kulay. Saka itong dalawa din, oh. Yan lang muna mga idol. So pagpasensyahan nyo na muna yung vlog natin ngayon. Medyo ano pa. Huwag nyo kalimutan pala mag-subscribe mga idol. Tsaka comment kayo kung taga saan din kayo para alam natin kung saan nakaabot yung video natin. Tsaka sa gustong magpa-shoutout mga idol, comment lang dito. Bali, naka 7 piraso tayong alimango mga idol.